So, hello everyone. Andito na naman tayo ngayon. Nagmukbang na naman tayo. Andito tayo ngayon sa Kokoda. Ha? Ha? Saan? Ah, Okada. Okada. Okada pala. Ayan. Mega love shout out everyone. With Mama Jam TV. Ayan. Do follow naman po para sa kanya mga Team Gilas. Ayan. Daghang salamat ha. Ang sarap. Ang sarap ng pagkain dito. Ang sarap ng pagkain dito kaya puntahan nila. Okada. Ayan. Ayan, dito yan sa may Pasay. Ayan. Okada, di ba? Ha? Okada. Oh. Kusin? Ayan, Okada, sa loob ng Okada. Ah, sa loob ng Okada, may kusina. Ayan, pumunta na po kayo sa kusina nang makakain na po kayo.
Tama na, okay na yan.
Isuda ko Isuda. Isuda ng taga Davao tayo. <laughs> Ah, once again, Kokoda.
Tama na yan, mali, mali.
Ah, Okada pala, Okada sa may Pasay. Dito po sa loob ng Okada may kusina. Ayan, pumasyal na po kayo. Ayan, mega love shout out everyone.